Ilalantad na ni B B M ang listahan ng mga korap na politiko na kinurap ang flood control projects. Sabi ng ilan, kasama ba dyan yung pinsan mo? Uy, grabe naman kayo. <laughs> Ay, nako kabibig. Kung gagawin ito ni B B M ba, parang sabi ng iba, baka nagbabago na si B B M. Baka ito yung legacy ah, na, na gusto niyang, uh, eh, tawag dito, maging legasiya niya sa taong bayan na kanyang solusyonan ang flood control projects. Weh! Naniniwala naman kayo kay B B M? Ilang times na ba kayo nabudol? Talaga bang eh, ilantad niya ang listahan? Talaga ba may listahan? Ang tanong, may listahan ba? Ang, ang tanong ng netizen, kasama ba doon ang pinsan niyang si Martin Romualdez sa listahan? Kaya talaga kung ano-ano mga niisip niyo, alam niyo naman si Martin Romualdez ay talagang nagserbisyo, totoong nagserbisyo sa bayan ng Pilipino, lalo na sa kanyang constituent sa Leyte. Wag natin isali si Martin dyan, sabi ng mga supporters ni Martin Romualdez. Nako po, magkaalaman talaga yan. Kung totoong may listahan si B B M, eh baka matapos na lang kanyang termino ay hindi niya mailalantad ang listahan ng mga politikong korap na kinurap ang flood control projects. Sabi pa ni B B M, naaawa siya sa mga tao habang bumibisita siya sa mga ano ba, sa mga evacuation centers, may mga batang nakahiga, nagkasakit, tapos nag, basta naaawa sa mga tao. Kaya sabi niya, hindi dapat ito mangyari. Kailangan ko nang ilantad. Alam mo pala kung sino yung mga korap, eh bakit hindi mo hindi mo kinasuhan? Bakit hindi mo pinaimbestigahan? Ngayon na. Dapat ngayon na. Paimbestigahan mo na, ka, mo na B B M kung talagang alam mo, kung talagang may listahan ka. So ito kabibig ha, makinig tayo sa interview ni B B M kasama si Ivan Mayrina. Trending to nga kabibig, pinag talagang madami ang ano excited na makinig itong si B B M na oh, ito na kabibig ha, makinig tayo ha. Ah, ito oh. Oh. Sa episode na ito, mm, kasama si Ivan Mayrina, tinalakay ni Pangulong Bongbong Marcos ang kanyang babala laban sa korupsyon at katiwalaan sa flood control project. Let's listen.
On your recent SONA.
Okay.
Isa ho sa pinakapinalakpakan doon nung sabihin ninyong pananagutin ninyo, paimbestigahan ninyo yung mga palpak o di
Mm.
Tama din naman.
kaya non-existent na flood control projects. If I may mention some numbers, Mister President, uh, our news research came up with the number nine hundred eighty point two billion na na-appropriate for flood control in the last three years.
Oo, ang dami ha.
Yes, that sounds right.
Okay. First, Can you tell us, sir, what exactly did you see and what information did you get to decide to confront the issue of corruption in flood control projects and to
Oh.
Correct.
hold people accountable?
It started uh, in last December.
Mm-hmm.
Nung na umiikot ako dahil nga sunod-sunod yung bagyo at uh, nakikita natin kung talagang napakabigat ng uh, napakabigat ng ulan.
Mm-hmm.
Nung nangyari na naman itong uh, bagyo ngayon, pagpunta ko, nakita ko hindi nagagawa. Akala ko ba meron tayong linagay dito?
Oh.
Uh, hindi pa naumpisa, whatever. Yung the usual, uh, the usual excuses.
Mm-hmm.
Mhm.
Mm-hmm.
Eh sabi ko, kalokohan na ito. Maliwanag na hindi ginagawa ang trabaho.
Mm-hmm.
Hala. Kung hindi bumaha, hindi mo malalaman na may kalaku- kalokohang ginagawa. Kung hindi bumaha, wala kang pakialam kung meron ba talagang nangyari sa mga pera ng taong bayan. Diba? Kung hindi ka nag-aerial viewing, hindi mo alam na niloloko ka pala ng mga politiko. Tapos yung malaman hindi na ito pwede. So, nung mga unang taon, okay lang sa iyo yung mga ginagawa nila. Hinayaan mo lang. Ngayon, madami na ang umiiyak, madami na ang nababahala, madami na ang galit tungkol sa flood control projects. Ngayon ka na nagsabing hindi na ito ka, hindi na, hindi na ito okay. Kailan bang maging kailan bang maging okay ang hindi okay? Naku po.
Oh, tapos pupunta ka sa evacuation center.
Mm-hmm.
Makikita mo yung mga tao, dikit-dikit, nagsisiksikan dun sa loob. Lalo na yung mga bata natutulog sa simento, sa gym.
Mm-hmm.
Mainit, mabilis magkasakit, magkahawaan. Hindi natin ginagawa dapat ito sa kababayan natin.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Agoy.
Kasalanan na ito.
And then you said, mahiya naman kayo.
Well,
Palakpakan ho sila, standing ovation.
Oo nga.
Pero sino ho nga ho bang pinatutungkulan ninyo dito, Mister President?
They know who they are.
ay, ilantad mo na. They know who they are. What if they don't know? What? So, may, so alam mo. So alam ni B B M. So kailan sila nagsimulang nag-corrupt B B M? So hinayaan mo lang. Kasi you said, they know who they are. So hinayaan mo pala nung nag, nang kinurap nila ang budget for flood control project. Naku, grabe ka naman, B B M. Alam mo pala, pero hinayaan mo lang.
They know who they are. Meron naman dyan talaga yung mga notorious. Matagal nang ganito ang ginagawa. I'm sorry,
So alam niya. So hinayaan niyang kurakutin ang pera ng taong bayan. Presidente siya. Dapat pag-upo niya, kung alam niya mga notorious tong mga taong ito, eh dapat sana ito yung unang pinaimbestigahan mo. Hala ka.
but they will have to account for their actions and they will have to
Mm-hmm.
Kailan?
account for the expenditures that they have made na hindi natin nakikita kung ano yung naging uh, resulta.
Agoy.
Sa ngayon ho, ito'y warning, ito'y order to uh, conduct an audit, to hold people accountable.
Mm.
Ang tanong ho siguro ngayon, is President Marcos going to crack the whip, really crack the whip on those responsible?
The key thing here is to fix the problem. I, I always say this, but I'm, I'm sure you've heard it, me say it before.
Mm-hmm. Mm.
Fix the problem, not the blame.
Mm.
You cannot fix the problem without knowing who to blame.
Yes.
So one thing follows another. So for us to fix the problem, we know we have to know what happened and where did it go wrong at sinong, sinong dapat managot.
Eh, akala ko alam mo na. Kasi sinabi mo, they know who they are. Tapos ngayon, hahanapin nyo pa kung sino yung mananagot. Pinaguguluhan yata ako ah. Akala, <laughs> let's continue nga.
Meron dapat naman managot dahil
Mm.
Meron pa.
sa dinadaanan na hirap na dinadanas ng ating mga ating mga kababayan.
Mm.
They have to be told who is responsible and somebody has to answer for, for their suffering.
Paano ho kung kaalyado ninyo?
Sorry na lang. <laughs> Hindi na kita kaalyado kung ganyan
Alo, yun lang. Sorry na lang. Hindi na nagkakaalyado. Hanggang smile lang. Sorry.
ang ginagawa mo.
Mm-hmm.
<laughs> Ayaw na kitang kaalyado.
Okay.
Hala.
Naging focus po ninyo dito sa pagpapanagot, yung pag-mention nyo sa SONA, yung flood control projects.
Mm.
Pero in your own words, sir, sabi nyo, alam ng buong madla na may mga kumikickback sa mga government projects.
Mm.
Uh, the World Bank puts it at twenty percent, yung twenty percent daw ng annual budget ng Pilipinas na pupunta sa corruption.
Mm. Yeah.
Are you, how, how far are you going to take this, sir? Uh, will this also extend to other projects na hindi mga flood control, na posibleng kumikickback din ng mga opisyal ng gobyerno?
Well, it, it, it has to be evenly applied.
Mm.
Hindi naman maaari, dito lang tayo nag-audit, dito lang tayo nag, naghahanap ng magsas-, mananagot. Uh, kailangan lahat, kung sino man may, may naging kasabwat dito sa ganyang klaseng ano, pag, uh, pagtrabaho, eh, eh, kasi, sorry na lang, kagaya ng sabi ko, sorry na lang.
May calls ho to have a third party conduct this audit, this review of, of all these projects.
Well,
Wag daw po D P W H. What's your take on this?
hindi talaga. Hindi talaga D P W H.
Oh, that's good. That's good.
Mm.
Hiningi lang natin, hindi nang hiningi, kinuha na natin yung listahan.
Oh, meron na.
Kaya yung ma- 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 mahalaga doon sa aming pinag-usapan na isa sa publiko natin.
Mm.
So malalaman ng tao, yung tiga doon, barangay one two three, sasabihin, eh, tiga amin yun, wala naman kami nakitang ganito eh.
Mm. Mm.
Isumbong nila. So that applies to anything, to all of the to all of the projects that will that will happen. I'm sure marami magsusumbong dyan.
Mm.
We already have some names that are coming up that
Oh.
Mm-hmm.
will be, first of all, uh, corporations that, that uh, mga contractor na talagang kitang-kita na hindi magandang trabaho nila.
Mm.
So we will put them on a blacklist. Hindi na pwede, eh, hindi na sila pwedeng mag, uh, magkontrata sa gobyerno.
Mm.
Ako, ipaalam mo yan. Ipaalam mo. Kasi si, si Senator Ping Lacson may listahan eh.
sixty-seven yata and more kong kongresista na kontratista. Ipaalam mo, B B M.
Number two, uh, lahat ito, yun na nga, kakasuhan natin.
Mm.
Sasabihin natin, saan, saan napunta yung pondong ito?
Good. Maganda yan.
Saan napunta sa ganyan? Pag hindi sila makapag-explain na mabuti, we will have to take it to the next step.
Kaugnay po nung uh, utos niyong yan na i-audit itong mga projects na ito, sinabi niyo rin that you will return a general appropriations bill that is not in line with your N E P.
Yeah. Yeah.
Never mind if you have to resort to a reenacted budget.
Sure.
Uh, two things, sir. One, this early, Senator, uh, Senate President Chiz is saying na hindi pwedeng hindi galawin ng Senado ang budget o ng legislature ang budget.
Mm.
We have the power of the purse.
Yeah.
Ano hong masasabi niyo rito?
He's right. Let's uh, remember kung ano yung sinabi ko dun sa SONA.
Mm.
Kung hindi alinsunod doon sa plano. Trabaho <laughs> naman talaga ng Congress yung gagawin nila yung budget.
Mm-hmm.
Ngunit trabaho naman namin na mag- mag- magbigay ng plano at humingi ng pondo sa, sa Kongreso para lahat ng ating mga gustong gawin ay ating magagawa at hindi nawawala, nawawaldas, nananakaw ang pera ng tao.
Mm. Mm.
Yun lang naman ang habol namin. But that that's the process. The process is the executive, yung the offices under the executive department make a budget request.
Mm. Mm.
It is then transmitted in the N E P to the Congress. Tapos susuriin na ngayon yan. Uh, meron sasabihin, yun mga, yung mga changes na ganun.
Ang tinutukoy niyo po yung mga lantarang insertion na tatanggalin dito, lilipat sa ganyan.
Oh, yung pinakamalaking naging problema, yung uh, yung foreign assisted projects, tinanggal halos lahat ng funding.
Mm-hmm.
Hmm.
Eh, so kailangan natin ibalik yun dahil
Hala.
Mm.
importante yung mga foreign assisted projects. At saka sinisira pati yan ang reputation natin.
Yes.
And the worst part of this all, yung napupunta, kuminsan yung mga project na hindi maganda, napupunta sa unappropriated.
Mm. Mm.
Ano yun? Utang yun. Nangungutang tayo para mangurakot itong mga ito. Sobra na yun.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sobra na yun.
Secondly, uh, I, I said there are two points related to this question, sir. Uh, are you prepared to reenact a budget?
And, oh yes.
Uh, hindi na ho siya responsive sa mga plano ng administrasyon ninyo?
Well, yes, I'm willing to. I'm, I'm willing to reenact uh, the budget if that if that's uh, that's what we'll have to do. Since I made it already, I made New Year's uh, Day the hard
Maganda, maganda.
Mm.
um, the hard deadline. I'm sure we will find. I'm sure we will find a way.
Mm.
Maganda. At least, di ba? <laughs> So, eto kabibig ang mga komento ng ating mga netizen. Uy, grabe ang mga komento ha. Huwag kang tumawa para naman maniwala kami kahit one percent.
Oh, <laughs> yung mga, yung mga komento ng ating mga netizen. Ganyan ang leader, hindi natatakot magsalita laban sa mali. Sa bawat salita mo, B B M, may dalawang liwanag sa bayan. Uy, ano ba naman itong mga komento? Mag- maganda ha. Wala nang atrasan sa laban kontra katiwalian. Oh, yan, oh. Mahalaga talaga ang transparency. Salute kami sa iyo, P B B M, pero ilabas mo na ang listahan. Oh, ito pa. This kind of leadership ang kailangan. Ilabas mo na ang listahan para malaman natin kung sino itong mga corrupt na opisyal. Ano? Nako po, malaking tulong talaga ito dahil mawawala na ang korupsyon sa ating pamahalaan. Mababawasan na ang na ng unti-unti. Walang takot magsabi si B B M, iba talaga pag may malasakit sa bayan. Oh. So yun ang mga po ang mga komento ng ating mga netizen hinggil sa reaksyon uh, ni B B M na meron siyang listahan pala. O, ilabas mo na yan, B B M. O, ilabas mo na ang listahan para magkaalaman talaga. Huwag yung puro salita kasi puro ka lang salita, eh, hindi namin mararamdaman. So, kailangan ilabas mo ang listahan para magkaalaman at malaman namin kung sino itong mga corrupt na mga, tawag dito, mga opisyal. Meron bang mga corrupt na opisyal sa listahan ni B B M? Yan ang malaking tanong natin mga kabibig. Okay? So yun lang muna kabibig ang ating latest libag-libag for the day. Don't forget to like, subscribe, and share this video para sa mga latest trending news na ating pag-usap-usapan. Grabe talaga, eh. Um, may mga komento naman din sila Marcoleta tungkol sa uh, flood control project. Hanapin natin kabibig ha. Flood control project, flood, flood control projects ni Marco Marcoleta. Nako, si Marcoleta pa naman ang Blue Ribbon Com Chairman. Nako, paano kaya lang lulusutan? Pero sabi ni B B M, independent daw ang magsisiyasat tungkol dito. O, tingnan natin mga kabibig kung totoo kaya ito, di ba? Um, excited din ang mga tao na malalaman din natin. O, ito oh. Ito yung komento kay ano ni, ni Marcoleta tungkol sa flood control project. So, sabi ng iba, simulan mo na Marcoleta para magkaalaman na ito.
Sabi niya, Sen, eh, ang Blue Ribbon Committee po ng Senado ay paimbestigahan din itong flood control anomaly o scandal na ito. Ako, tawag ko ito, scandal na po ito eh. Kasi ang Pangulo na mismo nagsabi.
Eh, yun na nga, sinabi nga, na sinabi nga niya na bagamat yung kanyang pagkakasabi, medyo malambot.
Oh. Opo.
Malambot pa yun.
Mahiya naman kayo. May hiya ba yung mga yun?
Ah, parang nakikiusap na mahiya.
Oo.
Oo.
Dapat doon, dapat doon
Kaya pala ang... Kaya, oh.
Kasi, kasi kung si dating Pangulong Digong nagsalita,
ay nasaan ang hiya ninyo? Parang gano'n. Naku po.
Oh.
pagsasasampalin ko yung mga mukha nyo eh.
Oh.
Ayun nga. Ayun nga.
Sisipain ko kayo sa ngalangalan.
Oh, tama,
Oo.
Aha.
<laughs> At sabi, kaya pala sabi ng isang
totoo, totoo.
Pagka nahuli ka, sisipain kita kanya, di ba?
senador, oh, kaya pala sabi ng isang kasama yung senador, shameless hypocrites daw po.
Ah, ah, ah. Ah. Yun, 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 yun.
Yung mga nagtayo ay nagpalakpakan pa habang uh, sinabi yun ng Pangulong Bongbong San eh.
Mm-mm. Ah, sa SONA, yung nagtayuan.
Oo, oo, oo. Yes.
Kung hindi mo man nakita yun, nung sinabi niya yun, parang ang unang tumayo si Toby Tiangco yata eh.
Oo. Ah, kasi yung siya nagbulgar ng ano eh.
Hmm.
Oo.
Oo, eh, nung siguro, nahiya naman yung katabi niya.
Aha.
Eh, dalawang katabi niya, kontraktor, eh, tumayo rin.
Tumayo na rin.
Aga.
<laughs>
<chuckles>
<laughs> Dapat tayo. Hindi, iba nga hon, tumingin-tingin muna sa paligid bago tumayo at saka pumalakpak din eh.
Oo.
Oo.
Di ba?